Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon niining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Raf Raf. kwarenta y siyete anyos, taga Merida, Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong katungod sa kabtangan sa akong amahan. Nagbuwag man gud sila sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, sugdo nako sa sugilano ni Mama Marga sa wa pa ko mataw. Ingon ini ang mga panghitabo.
Unsa? Makig-uban kang Berto, Marga?
Husto na siguro ang panahon human ko mapyuda, ma. Nga mangita na ko og muhulip ni Erning sa iyang dapit. Tuig naman kapin, sukad siya mibiya na mo. Ug may duha mi ka buok anak, ma. Nagkinahanglan og kaabag sa pagpadako sa akong mga anak, ma.
Ah, hinuon. Bata-bata pa man kang nabiyuda. May puruhan pa gyud nga maminyo kag usab diha. Oh, ay naman nas Berto ron. Patubangan na mong papa nimo. Kung interesado man gyud siya nga makigminyo nimo.
<sighs> Oo, ma. Ingnon ako sa Berto.
Pero, dili lang una ta magpakasal ha, Marga. Tiguman unsa nato na.
Nakasabot ra ko, Berto. Unya na lang gud na uy kung makaluag-luag ta.
Ay, salamat sa iyong pagsabot de, Marga.
Ah, buntis ka na, Marga.
Basin, ma. Kay kaduha ka buwan naman dayron uy nga wa ko tungahi sa akong regla.
Oh, kung maon na, may anak na deon niya mong umaabot sa Berto.
<laughs> Oo, ma.
Ngano niya nahibaw inis Berto?
Wa pa, ma, uy. Pero malipay gito mahibaw, ma.
Uy, pagpa-check up daan ha. Isiguro kung mabdos ba gyud ka. Kay basig mapalaos Berto. Unya basig nalayagan lang ka.
Di man gud ko layagunon, ma, uy. Mao nakasiguro kong mabdos gid ko.
Ah, ha? M- Mabdos na ka?
<laughs> Oh, Berto, daan akong nagduda nga mabdos gid ko. Kay wa naman ko regla, ha. Nagpa-check up gid ko og nakumpirmar nga mabdos gid ko.
<laughs> May umaabot na day unya tang anak.
Oh. Wa ka ba malipay, ha?
Ah, Hibaw biya ka. Nga lisod pa kita. May daan ka ba yung duha ka anak? Basin maglisod ta ba?
Ha? Ay, okay ra na, uy. Anad bitaw ta ining kalisod. Maong kaya ra ni nato. Kay ganahan masab gyud ko nga mahatagan ta ka og anak. Ug mao na ni. May umaabot na unya tang anak nga ato gyud, Berto.
Ha? Wa na tay bugas?
Wa na lagi, uy. Wa na sabtay gatas atong anak. Hinay man gud ning akong gatas, uy. Maong makuwangan gyud ang bata.
Ay, sa laing lugar na lang siguro ko manarbaho, day. Ma
Ha? Nganong sa laing lugar man?
Dili na kapaigo akong sweldo nato eh. Maong mulang niya ako sa laing lugar. Aron adto man trabaho. Maayo didto kay dagko man ang sweldo didto.
Ay, sige. Anya, asa man sa ka mo ato ha, Berto?
Unsa? Wa ka na'y balita bahin ni Berto?
Mao na, ma. Wa na sab siya magpadaag suwat nako. Wa na sad magpadaog kwarta.
Uy, baya. Gibiyaan naman ka kang Berto, Marga.
Unsa? Ma, di na mabuhat ni Berto nako. Naibaw kong dili ko niya biyaan, ma. Ang akong gikabalakan basig may daotang nahitabo niya. O baka namatay o gipatay.
Unsa?
Matabangi ko ninyo. Pangitaon ta si Berto. Gikinahanglan namo siya sa akong mga anak, ma. Dili mahimong mawa namo si Berto. Dili, ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sakit og kaagi ang akong inahan sa mga lalaki. Una, gibiyaan siya sa iyang unang bana, diin may duha sila ka anak. Kay gibuno kini hinungdan sa iyang pagkabiyuda. Ug ang ikaduha, diin may usa sab sila ka anak, nikalit lang ni og biya niya sa wa na'y pagbalik pa. Maong sa kalisod ni mama og buhi sa gagmay pa niyang mga anak, nanimpahad siya sa Ormoc City. Nagtrabaho siya og usa ka beer house. Og dinhi, iyang gikaila nga akong amahan nga tagunta lang sa pangan nga Paing. Unya,
Nagugba ko nung Marga. Og tinud-anay ni.
Hm. Di ko mo ang tinud-anay ng imo Paing, uy. May gugma ka sa sama nako. Nga gawas nga angka na. Nagtrabaho pa gyud din his beer house.
Og aron ka mo to, no? Mag-ipon ta.
Unsa?
Naluoy ko nimo. Ang tabangan ka sa imong kahimtang karon. Isang tuod og driver lang ko. Apan maningkamot ko para nimo og sa mga bata.
Paing. Paamin na ko, ma.
Ay, maayo kay niabot ka na, Marga. Nagsakit og maayo imong anak. Oy, sige pangita nimo. Naglain sigurong lawas sa anak kay gidanggas man.
Ah, mao ba, ma?
Um, <clears throat>
Oy, ah, niya man lagi kay kuyog.
Um, si Paing di ay, ma. Akong hinigugma.
Ha? Magminyo ka na sad, Marga?
Ha?
Oo, na ko regla harong buwan na. Mabdos na siguro ko.
Oh, ha? Uy. <laughs> Maubay-ubay hindi tani.
Ngano di ay Paing?
<sighs> Oh, kuan. Kinahanglan ko magkugig maayo ni day. Kay madungagan naman unya ang atong buhion. Kay may maabot mo niya tag anak.
Babay ang inyong anak ni Paing, Marga. Nan, unsay inyong ipangani, ah?
Rafa, ma. Raf-raf ang iyang angga. Ha? Ngano nga ito magkagtakluban?
Oh, kuan day. May kahigayunan ko makadrive og uh, pasaheroan. Basta ko iyang kita dito.
<sighs> Kulbaan naman ko, oy, yung mga ingon anak, Paing.
Ha? Ngano man?
<sighs> Sige. Mao man kay makaayo na to. Manghinaot lang ko nga para ni sa atong kaayuhan ng atong panaglagyo karon, Paing. Ma.
Naunsa na ba taon ka, Marga? Wa ba nimo'y swerte sa mga lalaki, day? Yaan makamatag maangkan kanila. Kalit na lang nga, wa na tay balita kon mo biya. Pastilan. Upat na ra ba ning imong mga anak o mga gagmay pa?
Paing! Anong nabuhat man mo na ako, Paing? Ano man?
Sa nahibaw-an sa akong mama, daghan og kayutaan ng akong amahan nga kabilin sa iyang mga ginikanan ug bugtong manununod. Ug amo sang nabalitaan nga may lain na sang kapuyo ang akong amahan ug hinay-hinay nga gipamaligya niini ang mga yuta ni Papa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakapirma nga akong papa sa akong birth certificate nga siya ang akong matuod nga amahan. May katungod ba kong mangayo sa akong amahan kung unsa may naa niya karon? Ikaduhang pangutana, ang akong amahan wa magsuporta nako gikan sa gamay pa kong bata. Hangtod nga nidako nako. Wa na gyud siya magpakita namo sa akong inahan. Pwede ba namo siyang ipatawag o ireklamo? Ikatulong pangutana, natultulan na nako ang gipuy-an karon sa akong amahan. Og akong nahibaw-an nga nagsige kini og pangprinda og baligya sa iyang mga kabilin nga yuta. May bahin ba sab unta ko sa halin? Ikaupat og katapusan. Pananglitan, akong agtuon ang akong amahan ug mangayo ko niya og suporta kay wa man gud siya makahatag hangtod nga nidako na lang ko og iya kong i-deny. Magamit ko ba ang akong birth certificate kay gi-acknowledge man gyud ko niya nga iyang anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Raf Raf.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og akong lovely voice. Hehe, ako bitang tingog gihapon, guys. Ang inyong mapaminaw karong adlaw. Punto legal, of course, pero sa mga punto nga mga medical ay mo kabala ka, Doctor Obra will be back to answer your medical nga mga pangutana og mga problema. Ayaw kabala ka, Doctor Obra will be back, no? Pero so kung may mga pangutana, mahimo gihapon whether punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, mga emotional ninyong mga pangutanag, mga problema naugtas mo sa inyuhang kapikas, galagot ka sa imuhang bana, sa imuhang asawa, mga kabtangan, papilis, dokumento nga gusto ninyo makabtan og mga tubag, no, kasayuran, kalinawan, ipada please. Suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page or ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo, guys? Kumusta man? Hala, November na. Second to the last month na lang. Inig adto na tugmol. <laughs> Pasko na gyud kaayo ang feeling. Nya, kumusta man ang ato ang tuig? Productive ba ang ato New Year's resolution pag twenty twenty-three?
Kumusta man? Na-checka na nato sa twenty twenty-four. Napatay two months para mamawi, guys, no? Hi, the purpose of life is not to be happy. It is to be useful, to be honorable, to be compassionate, to have it make some difference, that you have lived and lived well. Ingon na pod si Ralph Waldo Emerson. Dili ra gyud sa tanan nga dapat mabuhi ta para lang malipay. Para pod mapahimuslan ta, to have meaning or to help others. No? Kay to live a meaningful life, mas makalipay man na nga ma-share pod nato kung unsa ang mga talents, grasya, blessings nga naa nato, and to make a mark. Nga kanang malipayon ka pero nakayatak kas kanang katungod sa uban. Di man ka malipayon ana tininuod. Or malipayon ka kay maski pag one hundred na lang imuhang kwarta, pagkakit niya gutom na kay ka, pagkakit niya ganahan na kay ka mukaon aning pagkauna niya, igo gyud nimong ipalit. Pag labang nimo na kay nakita ang batang utro pong way kaon, gihatag na nimo twenty. So ga budget meal na lang ka, pero happy ka kay kita pud ka nga ang bata nakakaon pud. See, see the difference. Layo kaayo ingon ana nga klase nga kalipay mao na ang maghatag og real meaning sa atoang purpose aning kalibutana. So choose how you want to be happy in life. In what way, guys? Ha? Ay, greetings no sa tanan mga mag-like ug nag-follow ug mga naminaw nato sa ilahang mga radyo, sa ato ang YouTube ug sa D Y H P R M N Cebu nga Facebook account, no? Pasalamat gyud ta no sa tanan nga mga mo-like ug mag-follow nato. Thank you kaayo. Vince Vencilao ug Sally Alfante. Also to daghan-daghan ning mga mang-greet na to. Oy, malipay ba jud ko no nga mo like ug follow mo sa Elaine Tantengco Bathan, kang Arlene Dalaget, Maggie Torres, Shan Shania De Lima, no? Ah, Christopher Canoy, also to Narcisa Rabusa Vertudaso, Beverly Padua de los Reyes, Luchi Compassion Pontiliar, Attorney Bathan, my idol sa D Y H P. Thank you, ma'am. Jures Ken, Edgar Monsambo, Masambo, Pasita Adan, Nairad Waser. Hi, Ma'am Elaine. Sige gud kog paminaw sa inyuhang drama. So pretty. Kanin, kini ang akong suliran diri sa Basak Pardo. Hi, sir. Otso kang Itching Camelio Hila ug kang Romeo Baltasar Igot. Jessica Tupas, hi also. Thank you kaayo sa inyuhang greetings nako, and to my friend, Miss Jaja Batia Herodias, the one of the best Zumba dancers nato dinha sa Camotes Island. Hello, Jaja. Greetings ninyo. And also always listening, si Rowena Mamites Laurente. Taga Merida Leyte ang atuwa ang letter sender. Tawago nato siya sa pangalan nga si Raf Raf. Ang iyahang mga uh, pangutana kabahin sa mga kabtangan manggod sa iyahang papa kay nagbuwag man to ang iyahang mga uh, ginikanan, no? Actually, Um, sa iyahang yun more of sa iyahang mama nga side ang gusto niyang makaptan og kalinaw, no, kalinawan, no. So iyahang unang uh, pangutana mao ni. Nakapirma ang akong papa sa akong birth certificate nga siya ang akong matuod nga amahan. May katungod ba kong mangayo sa akong amahan kung unsa may naa niya karon? Ah, mangayo og support, yes. But kung kag makigbahin na ka sa iyahang mga <laughs> naa niya, dili pa. Because we become an heir, mahimo tang tagtungod nga naa nay katungod sa mga kabtangan sa atong ginikanan the moment they pass away or the moment they die. Kay by death, diha man ta ma-instituted as an heir. And only when we become heir can we have the right or title of ownership ana. Samtang buhi pa sila, pwede ta mangayog suporta, pero di ta makademand nga ihatag nila ninyo or makigbahin-bahin na mo sa mga yuta nila dakong buhi pa manggani na sila. No? Unless ilang i-donate ninyo willingly, kana pwede na. Ikaduhang pangutana, ang akong amahan wala magsuporta nako. Gikan sa gamay pa kong bata hangtod nga nidako nako. Wala na gud siya magpakita namo sa akong inahan. Pwede ba namo siyang ipatawag or ireklamo? Of course. Pwede gyud kaayo, no? Um, it doesn't matter kung pila na imong edad, the fact nga wa siya maghatag og suporta nimo and you are, no, his son, naa man kay ebidensya, naa kay dokumento, di man siya kalimod ana, pwede jud kang mangayo og support from him, ha? Ikatulong pangutana, di, di po siya kanigate ana, ha, di siya kadi kay naa may dokumento, no? Ang iyahang uh, pangutana, ah, uh, sunod niyang pangutana, katulo. Natultulan na nako ang iyahang gipuy-an. Adi ara, very good. Og iyaha kuno nahibaw-an nga nagsigip pa kunog prinda og baligya sa iyang mga kabilin nga yuta. May bahin basab unta ko sa halin. Like I said, di pa lagi gyud ta kapangayog bahin kay iyaha man na, he can do what he wants with the property, pero pwede ka mangayog suporta like I told you, no? Kay pwede man ka makademand ana for support kay anak man kaniya. Kana diha ta, diha ta mangayo. Ikaupat ug katapusang pangutana, pananglitan akong adtuon ang akong amahan ug mangayo ko niya og suporta kani kay wa man gud siya makahatag hangtod ni dako na lang ko ug iya kong i-deny. Magamit ba ang akong birth certificate kay gi-acknowledge man gyud ko niyang anak? Oy, isagpa na nga naong sa imong papa oy, ngano gumod ni Garcia nga ni pirma man siya, gi-acknowledge man kaniya nga anak man gyud kang dako niya, dakong buhi man ka, di siya kadi and di pud siya kalimod, di sad siya kabalibad sa imong demand for support. Ay pangaybahin man siya namatay, no? Samtang buhi pa siya, pangayo og support kay katungod na nimo, i-acknowledge ka, you can use your birth certificate as proof and as evidence, no, para sa imuhang uh, pagpangayo og suporta, ha?
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.